Taga saan, sir?
Gerona po.
<laughs> Taga Gerona, kasama niya si misis niya. Ayun, oh, dalawa sila. Kasi may dala si kuya dito, mamaya sisilipin natin. Ayan, mukhang magaganda eh. Pero ito maganda to, mukhang lalaki. Blue check. Ayun, oh, parang nakakalab din pa ata. Oh. Ayun, oh, makikita nyo. Walang ibang kulay, kundi pula. Napakaganda palang tignan.
Yung mga nangangalapati dyan, dalhin nyo na dito.
Ah, ano lang, bigay lang, bigay. <laughs>
Bigay lang, bigay lang.
So, yon mga singko, bali, ngayong araw na to, eh, napakalamig ng panahon. Malamig, mahangin, mga singko. Medyo masarap matulog, nakakatamad. Ano pa ba? Ngayong araw na to, eh, ba't yan pala yung pinag-uusapan natin? Mali, mali, mali. Ngayong araw na to, mga singko, eh, meron na naman tayong isang tropa na galing Gerona. Ha? Medyo rhyme, mga singko. Meron tayong isang tropa na galing Gerona, mga singko, na gusto na naman magbigay sa atin ng kalapate. Mga singko. Medyo inihindian ko na nga, mga singko. Medyo ayoko na nga sana tanggapin. Eh, kaso, mapilit sila. Eh, talagang gusto nilang ibigay sa akin yung mga ibon, mga singko. Kaya, ano pa gagawin natin? Eh, de, tatanggapin na lang natin, mga singko. <laughs> So, yun. Bali, meron tayong isang tropa na nagbigay sa atin ng mga kalapate. Medyo bawas alaga na naman yung tropa pips natin. Pero goods naman dahil magaganda yung ibon. Hindi ko natatanggihan, mga kasingko, dahil nga basta kalapate, eh, pwede nyo bigay sa akin. Basta walang bayad. Hindi tayo nagbebenta dito, mga kasingko. Gusto ko lang pakita sa inyo na maraming bumabagsak. Mali, mali. Gusto ko lang ipakita sa inyo na maraming gusto magbigay ng kalapate dito sa amin. Ewan ko bakit pinapamigay nila yung mga kalapate nila. Siguro sobrang dami na. Buti na lang, eh, marami tayong kulungan. Pwede natin ikulong lahat dyan. Sige, dalhin nyo lahat dito. Bigay nyo lahat sa akin. <laughs> Yan, mga sikabali. Meron tayong <laughs> isang tropa na nagdala ng kalapate. Eh, bibigay sa atin, mga singko. Kaya kinuha na natin. Mamaya sisilipin natin sila. Dahil meron ako mga ilang nakitang magaganda. May young bird. Kaya kailangan mabidyohan na natin to para naman maipamigay na rin natin, <laughs> mga singko. Dahil nga hindi na tayo nagbebenta ngayon. Nagpapamigay na lang tayo. So, bali silipin natin lahat sila. Konti lang naman ito. Siguro humigit kumulang nasa 10, mga singko. Pero maaga-aga pa. Eh, malay mo, medyo marami-rami pa tayong tropa na pumunta dito. Eh, mabigyan tayo ulit ng mga gift bird. Gift bird lang ito, mga singko, ha. Tandaan niyo yan. Gift bird. Gift bird. Yeah, meron tayong tropa babes galing taga saan, sir?
Gerona po.
<laughs> Taga Gerona, kasama niya si misis niya. Ayun, oh, dalawa sila. Kasi may dala si kuya dito, mamaya sisilipin natin. Ayan, mukhang magaganda eh. Ilang piraso to, sir? 10, ano? Para 10, ayun, magaganda yung ibon. Pero mamaya na natin sisilipin. <laughs> Baka may makawala. Bali, anong pangalan mo, sir?
Hindi Tamayo po.
Tamayo.
Opo.
Taga Gerona.
Na pangasawa lang po ako dyan.
Ah, si ate ang taga Gerona. Ba't tagal ka na nagkakalapate, boss?
Ngayon nga lang po eh.
Pero marami kayo ibon.
Ano lang po yan, yung Kumbaga na binili ko lang din tapos marami.
Naparami. Ah, bawas alaga, ano?
Tapos may apat ako doon iniwan.
Ah, para paparamihin ulit na. <laughs> Pero hindi ka naglalaro. Hindi ka naglalaro.
Alam mo po ko na tapos hindi ko na kayo isa eh.
<laughs> Hindi, ganun talaga. Kahit yung mga magagaling nga, nawawalan eh.
Oo.
So, yun, bali, taga Gerona eh, sir. Napapanood niya tayo ni Kuya. Eh, alam niya hindi pala tayo nagtitinda. Bali, nagbibigay lang. <laughs> Baka ma-report na naman tayo eh. Bali, si Kuya pala nagdala ng kalapate, 10 piraso. Binigay niya sa atin. <laughs> Alam niya na kung ano yun, mga singko. So, ayun, bali, thank you kay Kuya. Merong tayong bagong, ano tayo, sisilipin, 10 piraso. Tsaka kay ate. Ate, baka gusto niyo mag-shoutout.
Mahihayin.
<laughs> Si Kuya. Mga tropa pips natin sa Gerona.
May mga nangangalapati dyan, dalhin nyo na dito.
Oo. Ano lang, bigay lang, bigay. <laughs>
Bigay lang, bigay lang, mura lang.
Yo, silipin lang natin yung dala ni Kuya. Dahil, ayun, nakita nyo, isa lang ata yung butas na nilagay niya. Hindi pa yata na ano, isa lang. Dito, eh, isa lang din. Ang tipid naman sa butas ni Kuya. <laughs> Dito dalawa. Eh, mainit sa karton, kaya kailangan na natin sila malipat dito sa ating training box na walang laman, mga singko. So, yan, bali, isa-isahin natin. Total, 10 piraso lang naman sila. Baka masuffocate sila dyan sa ano, dahil siksikan sila. Tingnan niyo mga singko, isang butas lang eh. No? Kawawa <laughs> naman yung mga ibon. Bali, ito yung dala ni Kuya. Ang init sa loob ng karton, mga singko. Ayan, oh. Dala ni Kuya. Hindi natin alam kung may mga nakaklab dito. Ang ganda, oh. Taga Gerona, mga singko. Ayan, oh, ang ganda. Bali, off color ito. One down. Ano pa ba? Dukot-dukot na lang tayo, mga singko. Titignan. Ay, may young bird. Young bird to. Dahil maliit, ayun, oh. May nakasama sibong, mga singko. Ayan, oh. Mukhang sunog ang paa. Ito, umiiyak pa. Umiiyak pa. Bali, 10 piraso. Dala ni Kuya. Silipin natin lahat. Sakto, ililipat natin sila sa ano, yun, oh. Medyo pagod na pagod yung mga ibon. Dahil sa ilalim, sa loob ng box, mga singko, eh, napakainit dyan. Ayun, sumisingaw. Pag hinahawakan, pinapasok ko yung daliri ko, mga singko, eh. Sumisingaw yung init. Try natin ilabas lahat, mga singko. Wag lang. Ayan, no. Meron tayo dito. Ito, parang nakaklab pa ito, mga singko. Ang ganda nito. Para siyang hen. Patingin ko hen ito. Ayan, hinihingal na sila sa sobrang init. Bali, ito, ibigay sa atin ni Kuya. Alam niyo naman, nakita niyo naman. <laughs> Binigay lang sa atin to. Walang, ano to, walang bayad. Libre lang. <laughs> Ayan, bali, hinihingal na siya. Pagpahingay natin sila dito, bago natin sila painumin, mga singko, dahil nga baka mapasma yung mga ibon. <laughs> Ang init dito sa karton. Pag pinatagal pa natin na nandito sila, mga singko, eh baka mamatay. Ayun o, hinihingal yung mga ibon eh. Pero eto maganda to. Mukhang lalaki. Blue check. Ayun o, parang nakakalab din pa ata oh. Blue check siya, mga singko. Dalawa pa sing-sing. Bali, lalagay na natin yan. Barako pa rin. Kabarako ng ano, puti. Lalaki pala siya. Ayun o, bumabarako. Baka pares na yan.
Lagay na natin. Hindi ko na nabilang. Ito. Bumubuka eh. Yun, meron tayong isang black check. Mukhang kak. Mga singko, eh, no? Ito daw, mga singko, eh, alaga lang ni Kuya. Siguro naparami niya. Eh, ngayon pa lang ata siya sumali ng karera. Naparami niya eh, mukhang magbabawas na para yung mga matitira sa kanya siguro. Eh, mga panlaro na. Yan, meron tayong black check na lalaki. Tingnan pa natin yung iba. Ito. Wow, may kalawang, mga singko, ayan, oh. NL. May kalawang na nadala si Kuya. Mukhang hen. Nakikita nyo naman, no? Kalawang na kalawang. Ganda na kulay. Mukhang pahapon na kasi. Kaya mukha siyang ano, tawag dito yung bakobengi. <laughs> Hindi ba po minsan sa mga ano, mga fish pan. Ayan, kulay brown. Tawag dito doon, eh, bakobengi. Galing nga Kapampangan. Asa na ba? May mga nakita ako mga young bird pa eh. Ito naman eh, isang blue bar. Ay, sige nga, mga babae rin. Lagay na natin. Mukhang, ayun, oh, naginhawaan sila. Nagbabarakuhan na. Dito naman, eh, ito. Meron pa ako nakitang checker. Mukhang gumaan na yung karton. Mukhang wala nang laman. Ito, eh, commercial lang. Mukhang babae rin. Ayun, oh. Mukhang hen halos eh. Pero meron ako nakitang cock. Mukhang hen to. Pero itong ano niya, mga singko, eh, sobrang barako yan. Kanina pa siya nang bubugbog, ayun, oh. Mukhang barakong barako. Pwede pang street fight. Silipin lang natin, wala na yata laman. Ay, may isa pa, mga singko. Ito, may isa pa. Tingnan na, ay parang fancy. Ayun, fancy nga, mga singko, isang oriental. Kaso, yung kanyang kulay, eh, sabog-sabog. Makikita nyo, mga singko. Ang oriental kasi, eh, ituturo ko lang kayo. Ang oriental kasi, mga singko, kapag sinabi mong satinet, kailangan ang mukha niyan, mga singko, eh, puting-puti. Walang kahit na anong dungis, mga singko. Ang kulay lang dapat niya ay yung sa may pakpak. Itong kanyang mukha, dapat puting-puti yan, mga singko. Ayan, oh, bababa siya. Oh, di ba? Kaya yan ang dapat ang kulay niya. Yan ang tinatawag natin satinet. Pag ito, mga singko, eh, nadungisan na katulad nito, oh. Satinet din ito, kaso mukhang wala na, oh. Basag-basag na yung kulay. Marungis na yan, mga singko, eh, nawawala yung kanyang value. Kung sasali mo to sa show, mga singko, eh, umuwi ka na dahil talo ka na sigurado. <laughs> Ayun, oh, ang dami niyang dungis. Pero, pasok pa siya sa Oriental. Ang breed niya ay Oriental. Kulang pa nga siya ng frill dito. Dapat sa leeg niyan, mga singko, eh, meron siyang mga nakatikwas-tikwas na balahibo. Ayun, oh, punk's not dead. Mga singko, ayun, oh, punkista. <laughs> Ayun, oh. Tingnan nyo, sabi ko sa inyo, may humabol na naman na isang tropa na gusto magbigay kaya pinagbigyan na natin. <laughs> Ayan mga kasingko, yung mga dala niya. Hindi lang yan dahil meron pa akong mga tinabi. Dahil nga medyo maganda silang tignan kapag sama-sama, mamaya sisilipin natin. Pero ito yung humabol sa atin. Meron siyang dalang mga young bird mga kasingko, yun, no? Parang isa, dalawa, tatlo, apat. Ito parang medyo nabugbog na. <laughs> Tingnan natin. <laughs> Tingnan natin. Ito, eh, isang young bird. Makita nyo, mga singko. Harangan na lang natin yung pinto. Medyo malinis din siya. Tsaka batang-bata. Siguro ang kapatid niya ito. White flight, mga singko, yun, no? Medyo mga young bird itong mga dinala ng Tropa Pips natin na binigay sa atin. Ito pa isang young bird, no? Medyo sunog na blue bar naman ito. Ayun, no? Medyo sunog yung pagkanya blue bar niya. Pero magaganda yung katawan. Ngayon, ito yung isang young bird. Puro young bird pala. Ito yung isang young bird na mukhang binugbog na ng mga matatanda. Ayun, no? Nakita niyo yung mukha niya. Kung titignan niyo siyang ganyan yung mga singko, tingnan niyo, mukha na siyang Wolverine. <laughs> Nakataas lahat yung balahibo sa ulo. Mukha siyang Wolverine. Bali, ito, eh, hindi ko lang alam kung yan yung parents niya, yung dalawang matanda dyan. Pero ang ginawa ko kasi, tinanggal ko kasi yung ibang kasama nito. Ibig sabihin, marami pa siyang kasama. Kaso yung mga kasama niya, mga kasingko, eh pula. Kaya ginawa ko, yung mga natirang pula kahapon, eh, dito natin siya nilagay. Pinagsama-sama natin. Napakagandang tingnan. Puro pula. Puro red horse. Eh, red pigeon pala. Red pigeon. Tingnan natin, tingnan natin. Ito mga kasingko. Bali, mukhang inaantok sila. Malamig kasi ang panahon. Ayun, oh. Bali, andito na lahat. Yung mga natirang pula, hindi pa natin nailabas, mga kasingko. Eh, meron po na namang silang kasamang pula. Kaya ginawa ko, pinagsama-sama ko lahat sila dyan. Tingnan nyo mga kasingko, puro pula na yung mga natira dito. Tsaka ang gandang tignan dahil may young bird, may matatanda. Ito, bago yan mga kasingko. Ayan, nakikita nyo. Mukhang big cock. Ayan, oh, makikita nyo. Walang ibang kulay, kundi pula. Napakaganda palang tignan. Kaso, pag araw-araw mo ito nakikita, eh, mukhang nakakasawa rin. <laughs> Kasi puro pula eh. Ayan, oh. Pero meron akong mga tropa na mahilig sa mga pula. Talagang merong tao na ang kulay ng ibon eh, gusto nila eh pare-parehas. May mga blue bar, may mga puti lang. Yung iba naman gusto nila puro checkered. Meron naman puro tawag dito, ayan, parang ganito, purong pula. May mga tropa akong ganyan, ayaw nilang ibang mag-alaga kundi ganun na kulay. Kapag may ibang kulay nga lumalabas eh talagang dinidispose. Eh etong ginawa natin eh naipon lang ito, mga singko, naipon lang. Tingnan nyo naman, no. Walang ibang kulay, kaya hindi mo na alam kung sinong halos magkakamukha na sila <laughs> dahil pare-parehas ang kulay. Puro pula. La, grabe, ang dami na nating ibon. Tama na. Huwag nyo na akong bigyan ng ibon.
Ipapamigay muna natin itong mga to. Kasi tignan nyo mga singko, nagsisiksikan na sila dito sa isang kulungan. Tapos marami pa laman doon sa pwesto. Dahil nga sunod-sunod sila nagbibigay sa atin, eh kailangan maibigay din natin itong mga ito para may nababawas, may dumadagdag, di ba? Pag naubos na yan, naubos na yan natin sa pwesto, pwede nyo na ulit ako bigyan. <laughs>